So hello mga ka-electrical, no? So ito yung washing natin, no? Ayan. Gamit natin dito ay yung solar. Natin na one thousand watts, yan. O one kilowatt pure off grid. Ah, ayan. Kita nyo, lalaro yung voltahe, no? So ang pinapa-under ngayon dyan is washing machine na twin tub, no? May kasamang dryer. So ito, ayan, kita nyo, humuhugot ng kuryente. No? point two. Yung nawawala once na umandar yung uh, washing natin, no? So, ang harvest ko ngayon ay ayan, one forty-four, alas otso ng umaga. Okay. So, ang solar panel ko, isang five hundred fifty watts, tsaka dalawang one sixty na pinag-series ko, no? So, kaya ganyan kahina yan dahil hindi ganun kaganda yung posisyon ng solar panel ko na five hundred fifty watts. So, sa ngayon, naaarawan lang dyan is yung dalawang one sixty watts ko, no? Dahil nga, uh, may katabi kaming bahay na ano, na, na tawag dyan, nahaharangan yung sinag ng araw. So, hindi ko pa kasi nakalagay talaga sa bubong, doon sa taas ng bubong yung solar panel ko, no? Nandito lang sa second floor yun. Kaya ganyan. So, nagpipick lang yung oras, nagpipick yung solar panel ko kapag tanghali hanggang hapon, no? Ayan. So, ito yung washing niyan. So, naka A T S na yan. So, sa ngayon, naka-solar yan, no? Priority solar. Once na malobat yung uh, battery ko ron, uh, magsishift to papunta sa Meralco. Okay. So, pero ito, uh, kung bahay-bahay lang, uh, ilaw sa bahay, walang problema, kayang-kaya. No? Pure off-grid to, uh, hindi kailangan ng kuryente. So, battery lang, no? Tsaka solar panel na five hundred fifty watts. So, ang battery ko dito ay LiPo four yan. Isang LiPo four lang yan na one hundred A H. Yan. A H solar, no? So, yun. So, napakadali lang naman i-install nito, no? Ayan. Dito yung solar panel mo, breaker, no? Terminal ng breaker, makikita mo, dalawa red, dalawa black. So, yung isa naman ay para sa inverter, no? So, yung inverter natin nakadiretso na sa battery. Ayan. Then, yung inverter natin, variable yan. Yung blower, makita mo, uh, humihina, lumalakas yung blower niya, no? Once na nagkakaroon ng load, uh, minamatch niya yung blower sa load, no? Kaya paiba-iba yung buga ng blower niyan. So, ang cut-off natin dito sa L V D ko, ayan, eleven point five. Then, na-reconnect niya is two. two plus eleven point five is thirteen point five. Reconnection. Sa ngayon, hindi siya umaabot ng eleven point five, kaya hindi disconnect, no? Ayan. twelve point three, kayang-kaya naman.